Yun, mga idol, panibagong araw, panibagong vlog. Content natin mga idol. Kita ko sa inyo mga idol yung ating natapos na ten wheelers mga idol. Kaya pakita ko sa inyo mga idol yung ano ng kalalabasan sa ating ginawang ten wheelers. Tingnan niyo mga idol.
Sapat na mataling sa akin. Ha ha ha.
Hmm. Kita ko sa inyo mga idol ah. Tingnan niyo mga idol. Yan ang mga idol ang ating kalalabasan. Yung mga ginawa ni Uncle na tangke mga idol. Saan na Uncle? May mga butas?
Iya.
Aga, may mga butas mga idol. Ano? Tingnan ni Uncle, may mga butas oh. Yun oh.
Iyan.
Uh, pang final mga idol. Ito mga idol ang aming ginawang ten wheelers. Yun. Tapos na namin mga idol yung aming ginawang ten wheelers. May ano na, mga twist lock na mga idol oh. Oh, may twist lock na mga idol. Oh, kasamaan ko. Ito mga idol, yung ating ginawang ten wheelers oh. Tapos na mga idol, may bracket na. Yun, may linya na ng water brake. Oh. May mga mudguard na mga idol. Kompleto na siya. Tapos na namin mga idol yung ating ginawang ten wheelers. Yun oh. May linya na sa mga lagyan, yung mga gulong reserba mga idol. So, tapos na namin ito mga idol. May mga side guard na. Yun oh. Mga twist lock mga idol. Oh. Mga twist lock na. Sa kabilaan, no? Kabilaan. Yun oh. So, mga idol, kita ko sa inyo mga idol yung aming ginawang ten wheelers. Yun. Yun na mga idol. Yun oh. Oh. Tapos na mga idol, tapos na yung aming ginawang ten wheelers. Oh. So, pintura na lang yung kulang dito mga idol. Yung magpintura. May mga lagayan na ng reserba at dalawang reserba mga idol at dalawang toolbox mga idol. Mga idol, yung ating i-finish lang mga idol, yung mga ano na lang, tangki mga idol. Mga Ito lang mga idol, yung ating one, uh, nakabracket na. Tapos ng bracket mga idol. Oh. Yun ang ating ginawa. Nakita nyo sa dating vlog ko. Ito ang ating ginawa. So, mga reserva, mga, mga tangki mga idol. Oh. Ang haba ng mga tangki idol, mahaba pa sa akin. six feet yung haba niya. Ano, tingnan no. Dalawa. Yun oh. Dalawang tangki. Si Uncle yung nag ano ng mga idol. Oh. So, oh. Yung ating ginawang ten wheelers. Ito. Yun oh. Ang haba mga mga idol oh, yung ten wheelers. Yung hulihan. May nilagay na ng mga ilaw mga idol oh. Yun. Ang haba ng post na natin mga idol yung ating ginawang ten wheelers. Oh. Yan sa ilalim mga idol. Yan sa ilalim. Talagang okay na mga idol, okay. Yung ating ginawang body ng ten wheelers, pinadihan natin. Yan mga idol. Yun. So, abang kayo mga idol sa last na video ko dito mga idol, kapag matapos na ito magpintura mga idol, o ganun ang mga kalabasan ng ating ginawang ten wheelers. Mga idol, oh. May panos-panos mga idol sa ating ginawa, oh. Oh, tingnan nyo. Walang kakurba-kurba yung mga idol yung ating ginawa. Ito, may twist lock na mga idol, oh. Tingnan nyo mga twist lock mga idol, oh. Oh. Para para lagyan ng mga container van mga idol. Mm. Mga container van yung mga ilagay dito mga idol. So, ano, kinanglan nyo mga idol. May kabilaan yung twist lock mga idol. So, sa last video ko dito mga idol, tingnan nyo mga idol, pagtapos na ng pagpintura, anong mga kulay nito na mga ten wheelers na to mga idol. Oo. Oo. Ah, Kol. Asa? Ispatan na, Kol. Inawaton na sa pikas, Kol. Inawaton na sa pikas. Oh, ispatan na siya. Yung nagtanong sila mga idol, walang walang wala na ano mga ispatan mga idol, yung isang twist lock mga idol. Oh, oh. Kailangan kailangan weldingin mga idol, ispatan para hindi lumabas yung mga twist lock niya. Sugda to dong og pila to kataas ang pikas dong. Ang kato bitong nagi weldingan og pila sa kataas mo sa di pikas. Di wa gyapon? Oh, nana.
Oh. Okay. Kailangan mga idol may ano siya ispat para hindi mag katulad nito mga idol, oh, inispatan para hindi makalabas yung ano yung slack. Ayan mga idol. Ito lang siguro ang last nga video ko dito mga idol sa aming ginawang ten wheelers at saka ano na lang, abang lang kayo sa last video ko dito mga idol, yung pagtapos na ng pagpintura. Kaya sana wag kayong magsawa sa ating content mga idol. Paki-share mga idol yung ating videos, paki-like para mara-, maraming makapanood sa ating video mga idol. So, salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi sa mga idol ko dyan. Sa mga ka-team ko, Team Kabady, shout out sa mga idol ko, si Jao Pierre Sniper, Idol Chong Luis, yun, at saka Idol King Lux, ingat palagi sa ating mga content idol. Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Ingat, ingat palagi mga idol sa araw-araw nating mga ginagawa, sa mga idol ko, sa mga bagong followers ko, mga bagong subscriber ko. Ingat kayo palagi. At saka sana nasa mabuting lagay-lagayan kayo dyan. So abang sa last video ko dito mga idol, yung ating ginawang ten wheeler sa ano na, pag tapos ng pagbintura dito mga idol. Pakita ko sa inyo yung mga idol, yung ating pagbintura mga idol. Sa ating mayroon kaming mga ano, mga pintor dito din mga idol. Kaya abang-abang kayo sa sunod nating upload dito sa last na upload ko pagtapos na pintura mga idol. Abang-abang mga idol. Sige. Sige mga idol, bye-bye. At maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi dyan. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.